Maganda ulit yung ano, yung panahon dito ngayon. Lilipat ako ngayong hapon nitong ating palm oliva tawag. Yan, sayang naman kasi kung malanta to. Ayan oh. Ito, ano na to siya eh. 2 or 3 taon na to. Hindi siya lumalaki. Ganyan lamang siya kaliit. So, ang ano ko dito kasi maganda siyang tingnan, mahaba yung buhay niya, tapos nagamit natin to sa Palm Sunday po lagi. Kaya pag nagsisimba tayo tuwing mahal na araw, yan, ito yung ginagamit natin na ano, na palm. Wala naman po kasi ditong niyog eh. Although sa simbahan po may niyog, pero ito po yung aking dinadala. So ngayong hapon, bago po tuluyang mag-frost, yan, ayusin ko lamang po ito. Ilipat ko lang dito sa malaking paso dito. Tapos ipapasok ko po ito sa loob ng bahay. Ito na lang po kasi yung naiwan natin na ano eh, na halaman dito sa labas. Yung karamihan po nasa loob na po ng bahay. So ilipat ko lamang po ito saglit. Okay. Oliva. Oliva ang tawag sa amin dito eh. Hindi ko lang alam kung palm oliva. Ulit tayo ng itong ginamit kong lupa dito. Ano po ito siya? Promex. Yun, may bulate oh. Ano yung bulate? Ay, ay, ay. Kulang yung ating lupa. Ay, pwede na. Kulang ng kaunti. Sobra naman ng konti. <laughs> Hindi matansya. Ayusin natin.
Taas. Bawasan natin. Oliva. Aray. <laughs> Natusok pala ako. Mano to siya? Tawag dito, matalim yung kanyang mga, yung tip ng kanyang ano. Ayun, sakto. Yung tip ng kanyang dahon. Yan. Kuha lang ko ng konting ano, konting Promex, konting lupa. Ito yung bulati, oh. Lagay natin dun. Ito na po yung ating bagong lipat na oliva or na palm. Ayan o. Unti-unti na nga siyang maninilaw yung dahon niya. Nung nakaraang taon kasi naubusan to ng dahon eh. Akala ko patay na. Tapos nung nilabas natin, yun, nagkadahon po siya ulit. So sa isang taon, isang beses lamang po siya kung magdahon. Yan. So ngayon naman, didiligan po natin siya. Baka dwarf lamang to, no? Kasi yung iba nito malalaki eh. O dahil maliit lang talaga, hindi siya makaangat doon sa kanyang ano, sa kanyang paso. Ngayon medyo malaki na po yan. Wala ko ng tubig dito. Naghanda na ako kanina eh, para hindi po siya malamig. Yan. Diligan ko lang to, tapos pasok ko po ito doon sa loob po ng ating bahay. Ayan. Huwag lang natin basain yung dahon kasi baka malamigan. Hindi na kasi ganun kainit dito eh. Iwasan po natin magdilig sa dahon kasi mag-frost, malamig mamayang gabi. Ayan.
Hindi man gaanong basa kasi basa naman po kanina yung lupa niya eh. Yung ano natin, yung nilipat nating lupa. Basa pa po yun. So ayan, yan lang. Konting dilig lang. Ayan oh. Ang bilis mag-ano ng lupa oh. Dry pa kasi. Ayan. Ilagay natin to dun sa araw. Aba, mabigat pala. Dalawang kamay. Aray. Mabigat pala siya. Ayun. Parawan natin. Ayan. Ngayong araw po, ito pala yung ano, binibilad natin ano, pinapadry nating mga okra. Kailangan po natin ng buto nito. Ewan ko lang kung mabuo to. Ano, malamig na po kasi. Yung iba kasi kulay green pa. So baka naman magkaroon tayo ng buto. Ayan, para mabuo naman siya. Yung ano kasi, yung init, hindi na po siya ganoon kainit noong summer. Ngayon medyo hindi lang medyo, malamig na po talaga. Pero ang ganda ng ano ngayon, ang ganda po ng klima natin ngayong taon. Kasi October na, mainit pa rin. May mga mainit pa, hindi naman na araw-araw mainit, no? Kasi minsan makulimlim, walang araw. Ngayon maganda. Gaya kahapon nung weekend. Tapos ngayon Lunes po ngayon. Ganda po nung ano, nung panahon. So hindi pa po ako nakapag-start mag-linis sa atin pong garden dahil kakauwi lang, kakapahinga ko lang, galing tayo sa trabaho eh. So ngayon, yun, inuna ko na muna yun ilipat yun kasi ang balak ko nun sana sa linggo. Kaya lang ang dami kong ginawa, di ba, sa garden. Hindi ko na nga blinag yung aking paglilinis sa pag ayos sa garden kasi para matapos po kagad. Eh, ang problema, hindi ko naman po natapos kahapon. Kaya ngayon, tatapusin ko lang linisin para sa Sabado at sa Linggo makapagpahinga tayo. Ito na ngayon kasi yung mahirap dito eh. Wala na po tayong mai-content kasi full na. Wala tayong maitanim. Wala na po tayong ma-share. Kundi yung paglilinis na lang. Tsaka yung pag aayos ng ating mga raised bed. Ano na kasi dito eh. Palamig na. Sa winter. Wala talaga tayong maipakita siguro. Pero subukan pa rin po natin. You want me to hide it hard, right?
Yeah. Okay. Hurry up, I guess.